Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, meron tayong babasahin ng request ng ating followers, mga kasawi. Please, I need your advice. Na-discover ko na nag-cheat ang ka-live-in partner ko. Tawad ko siya again. Nag-cheat na siya for the second time. I really do not know how to she convince me na muli siyang patawarin. Her the third cheating happens again. This time, I really decided makipaghiwalay na ako sa kanya. But the problem is, kahit anong sabihin ko and halos ipagtulakan na siya, hindi siya umaalis. Hindi ko naman magawang ako ang umalis dahil ako ang may-ari ng house na tinitirhan namin. I really need your expert advice regarding this problem that almost made me crazy. Ayan, yung ating sender ay isang lalaki na ang sabi niya, ang kapareha niya or ka-live-in niya ay nagloko ito. So, una, pangalawa. Pero in the same time, decided na siya na makipaghiwalay pero ang kanyang kapartner ay hindi ito umaalis kahit ipagtulakan niya. Ayaw naman niya na siya yung umalis dahil siya yung may-ari ng bahay. So, pinagtutulakan niya yung kanyang ka-live-in pero ayaw nga itong umalis. So, ano yung dapat natin gawin? So, bigyan natin siya ng advice, mga kasawi, kung ano ba talaga ang dapat niyang gawin. Para sa akin, mas maganda na kausapin mo ang iyong kapartner para naman maging aware siya na ganito yung nararamdaman mo para sa kanya, ganito yung dapat yung gawin para naman masettle nyo parehas. Kasi kung patatawarin mo pa siya, mauulit at mauulit. Tama ka na talagang mag-cheat na ito ulit sa'yo ng pangatlo kasi nga palagi mo siyang pinapatawad, palagi mo siyang ina-accept dahil paulit-ulit niyang gagawin ito sa'yo dahil paulit-ulit mo na rin siyang tinatanggap. Sa ganitong sitwasyon, mga kasawi, mas maganda usapin mo mismo ang babae. Kung meron pang kahihiyan yung babae sa sarili niya, ay kusang aalis yan. Pero kapag makapal talaga yung mukha ng isang babae, so ibig sabihin talagang hindi yan aalis dahil tinatanggap mo siya. So ang maganda ay magpabarangay ka na lang or kausapin mo yung magulang niya na ganito yung ginagawa ng anak niya, gusto mo na siyang hiwalayan kasi nga dalawang beses na nagloko yung anak mo, pinatawad mo siya ng una, pangalawa, so hindi mo na kaya na pakisamahan pa yung anak nila para maging aware yung side ng babae yung ginagawa ng anak niya, 'di ba? Mas maganda yung para naman may rason ka na pwede nilang kunin ang kanilang anak, pwede mo nang paalisin sa bahay mo ng maayos na hindi kayo kailangang mag-away. Kasi kapag ka maayos pa yung utak ng babae at ang pamilya niya ay pwede nila itong kunin sa'yo. Kaysa naman ganyan na nagsasama kayo pero nagkakagulo lang kayo sa bahay, halos pagtabuyan mo na siya pero hindi siya umaalis. Kasi kapag once na ang babae hindi mo nasasabi sa pamilya niya, andun pa na hindi pa siya nahihiya masyado. Pero kapag once na malaman ng pamilya na na ganito yung ginagawa ng anak niya, so ibig sabihin magkakaroon ng awareness yung babae na ay nakakahiya. Alam na rin naman ng pamilya niya na May ginagawa siyang kababalaghan. So, ibig sabihin, mas magiging maluwag sa isang babae na tanggapin na umalis na siya sa inyong tahanan. Kasi pinagsisiksikan niya yung sarili niya sa'yo dahil hindi pa alam nung side niya, 'di ba? Na nagluluko na siya. So, pag nalaman yan, ibig sabihin siya na mismo yung kakalas sa'yo, siya yung mismo yung lalayo sa'yo kasi mas mahihiya siya na dahil pinagsiksikan niya yung sarili niya na kahit ayaw mo na. Tapos, syempre, yung pamilya niya ay mahihiya din sa'yo. I-advise niya ang iyong kalibin ka partner kapag once na nalaman nila na nagluloko na pala yung kanilang anak ng ilang beses. So, yun lang po yung aking advice sa ating sender na lalaki. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mo sa akin sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.